Hindi kasi.
Ewan sa kabila.
Naiinitan siya. Ay, siya. One, two, oh, two thousand. Congrats. Okay.
Nahuli kasi si Ate Sharon nag ano sa atin. Sabi, kahapon na lang sinabi.
Kaya nga, nahuli na. Kay si Jojo, naibenta na yung kay Jojo.
Saan? Ito, ito, ito.
Oo. Ang taon na rin, mahaba na naman.
Ilang taon na? Saan kayo galing? Dito lang sa Pinas.
Oo,
Pantay.
Mas mahaba yung dating buhok mo nun ay, kaysa yung ngayon.
Oo.
Magtutuhod yun eh nung nakaraan.
Oo, no?
Yung yan bukas, nakabalikat na agad yun.
Yung Hanggang dito na yan. Kayo rin ang gumagawa niyan, te?
Na?
Kayo rin gumagawa?
Yung boss ko.
Mm, galing, no? Magkano pinakamura yung ano, te?
Three, five. Okay, thank you.
Generation Kulit. Mga nagbibigay saya at kulay, mapaanumang edad. Sana dumami pa sila para puno ng good vibes ang buhay.
Okay na?
Royal para sa Generation Kulit. No more pawis asin! Sa Kala Powder Detergent, may concentrated fragrance oils na kumakapit sa hibla ng damit. Kaya,
Mm, bango pa rin!
bango from sampayan to sandal. Kala Powder Detergent.
Why settle when you can unleash your ultimate? Enter the Keratin Universe, the Keraverse from Cream Silk. Discover the power of three times the keratin, relaxers, serum, essence. A keratin universe to give you ultimately straight.
One, two.
Yung likod mo. Okay na? Okay na, basta four five na. <laughs> Basta may four five.
Kawawa yung mga anak niya, oh.
Oo. Na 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 na.
Bili na ng gatas.
Oo, oh, alam mo yan.
Gatas.
Pahabain mo next time, ha? Okay na.
Oh.
Sa kanya na yun.
Mm. O, di ba? Mm.
Tingnan mo, ganyan na one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, four five.
Wait lang.
Congratulations.
Ay, bumata ka.
Oh, ano na, Nika?
May stress na nga rin sila sa buhok ko eh.
Parang may uban ka.
Meron na.
Nika.
Konti.
Oh, pakababa mo konti.
Ang gan... Ang...
Yan.
Oh, dito yan, nanay. Oh, yan. Hala, Nika!
Mama, parang bu- tumaas.
Oy!
Magiging square yung buhok mo, Nika.
Mm. Huwag kang maglikot, baka matabingi.
Ay.
Huwag kang kabahan. Hala ka, Nika. Mm.
Di, Nika, bagay mo. Nakikita ko pa lang.
Mm. Wala pang ano.
Ilang year na yung buhok niyo, Nika?
Oh, di ba? Oh.
Kami, tiga ano yan sila, kalubian.
Maghanap kayo ng mga buhok ngayon.
Kahit yung panganay ko, namatay na lang, wala mang asawa.
Asawain mo.
thirty-five.
May papakilala ka sa akin.
Four nag-ano.
Wait lang. three thousand.
Stop! Ano ka na? Mm, mm, sige. Huwag ka na magulo dyan, ha?
Oh?
Oo.
Ano contact siguro? Kay hindi man siya. Pag hindi gumalaw. Naka-black mo shampoo pa.
Hindi ako nag-
Ano? Nagupit na.
Kakalbuhin na.
Oh, kita ka dyan. Okay. Tabi.
Yan. Ah, si Madam dati nagupit.
Oo, ito din sa kanya, si Madam.
Hindi, picture mo yung buhok ko muna.
Tapos binigyan siya ni Madam ng five kiyaw. Kasi hanggang, oo, hanggang dito, tapos,
Ah, mahabang mahaba. Ah. Kaya sabi ko, pabain mo pa eh kung kuwan.
oo. Ganyan halos din yung haba. Konti kaya parang one inches lang ang difference nila. May kopya ka na, di ba, Joyce? Itong buhok mo.
Nasa ano na May nakita po ako dating gupit sa ganun na ganun po.
Oo, nasa page, ay nasa page niya yun eh.
Yung
Yung gupit po, straight lang po siya. Ganito.
straight lang siya.
Ayan, ganito po kaikli.
Oo. Kasi ano,
Hindi
Yan, ganon.
Hindi, meron ako dito, Joyce.
Para di siya bag.
Saan? Hindi, nilipat ko nga dito. Sinave ko. May save ako ng picture.
Okay na.
Ayan na. O, taran!
Ano na?
Walang iiyak mamayang gabi, ah. <laughs>
Ilan, ilan months po niyo pinahaba?
Ano lang yan? Siguro mga
Hindi, ano yan eh. Nagpagupit siya twenty twenty-four, di ba? Tapos simula na. Ay, twenty twenty.
twenty twenty. Ah, twenty twenty. Hindi, twenty twenty-two nagpagupit pa yan.
Ah, twenty twenty-two.
Ah, nagpagupit ba ako?
Ay, twenty twenty-two, twenty twenty. Oo, twenty twenty-two.
Last year, twenty twenty-three. twenty twenty-three din man nagpagupit ako. Yung nagpa-bangs pa ako.
Oo, yung hanggang dito. Hanggang dito lang siya. Oh, wala na din. Ha, ikli na ng buhok mo, Juan. Ako man din, di ako sanay be ng maikli mga buhok nila kasi iniingatan ko.
Mm.
Kaso umiiyak na siya. Eto noon, ang ganda rin ng hair niya. Pinost pa siya dito ni Madam eh.
Mainit kasi. Mainitan ba na?
Saka nasasakal po kasi pag natutulog.
Tsaka ano be, pag nagbabanyo siya, namumroblema sila kasi kuma- malapit na kumawkaw sa kubyerto. <laughs> Baka daw mal, ano, mas mahaba yung sa'yo, no, Joyce.
Wow, ikli na ng buhok ko ah.
Ganun talaga, di ba, Jazz? Babata kang tingnan, be. Ang ganda-ganda mo naman. No? May isa pa akong dadalhin sa inyo, yung ate naman.
Mm.
Mahaba din yung buhok niya.
Mahaba yung mga buhok nila.
Ah, oo.
Ay, kita ka sa video, B.
Oh, di ba yan, oh, di ba?
Pakat na lang.
<laughs> Hindi, hindi pwede cut yun. Yan, nakita ka na.
Ikakat man yan.